Flor!
Ano pa, Emma? Dito ka nga. Anong ginagawa mo?
Sinasaktan ni Ma'am si Mookie.
Hayaan mo na. Eh, wala naman tayong magagawa eh.
Wala ba siyang awa talaga sa bata? Palagi niya ba ito ginagawa?
Ko alam kapag sila lang dalawa sa kwarto. Eh, ngayon ko nga na nakita sinasaktan ni Ma'am si Mookie ng ganyan eh. Tama na.
Flor! Bilisan mo!
Opo, opo, ma'am.
Tulungan mo akong iakyat tong si Mookie.
Opo, ma'am. Ito na po, ma'am.
Ilalagay ko siya sa dark room. Bilis!
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Magnanakaw ka?
Nasaan yung address nila? Saan sila nakatira? Pakibigay mo na sa akin.
Hindi ko pa nga alam eh. Hindi rin naman alam nung nagsabi sa akin.
Anak ng alas, Virgie.
Ano ka ba? Pinagpawisan yung singit ko kakahabol sa'yo? Tapos ngayon, namasahe ako doon, sasabihin mo, hindi mo alam yung address ni Mama Alice? Hindi mo alam kung saan sila nakatira? Anak ng tinapay naman, Virgie.
Mabuti pa, ibigay mo sa akin ang bagong number mo. Kukontakin kita kapag nalaman ko ng address ni Ma'am Alice.
Siguraduhin mo yan, ah.
Sige na, Flor. Umakyat ka na.
Aba, ma'am.
Ako nang bahala kay Mookie dito.
Sige, sige po, ma'am.
Mami, bakit niyo po ba ako sinasaktan?
Because you did something wrong.
Is it because of my old photo? Ang saya ko nga po nung mga nakita ko yun eh. Pero Mami, bakit parang ikaw hindi ka masaya? Bakit parang gusto mo ako lagi may sakit?
Dahil may sakit ka naman talaga. At wala na akong magagawa doon.
Mookie, hindi ako naniniwala. Ang linaw-linaw ng picture na yan, oh. Mukha kang hindi sakitin. Naniniwala ako na gagaling ka at babalik ka sa dati.
Maybe. Kasi hindi mo ako mahal. Hindi mo ako mahal, Mami. Hindi mo ako mahal. Hindi niyo po ako mahal. Hindi niyo ako mahal.
How dare you say that? Hindi mo alam kung anong mga kailangan kong isakripisyo para sa'yo!
Kasi, Mami, kung mahal mo ako, hindi mo ako sasaktan. Kung mahal mo ako, gusto mo ako gumaling. Gusto mo ako gumaling, Mami!
Hindi ka titigil, ha? Sinasagot-sagot mo ko. Tapos ninakawan mo ko ng gamit! Kailangan mo na talagang maputulan ng sungay!